Good day, mga kapang. So, for today's video, update lang tayo dito sa ano ng aking anak, bulutong. So, pang isang linggo niya na kahapon. Then, sa awa ng Diyos, medyo tuyo na yung iba. Then, yung iba, ay mga pula-pula pa rin. Pero, ano na siya, papagaling na siya. So, simula nung wala na siyang lagnat, pinapaliguan na namin siya araw-araw. Tapos, ang ginagamit namin pampaligo sa kanya is yung pinapakuluan na dahon ng bayabas. And then, yung gamit namin na sabon sa kanya is yung mild soap lang para daw hindi ma-irritate yung mga sugat. So, ayun, sa awa ng Diyos. So, ito na yung itsura niya. Medyo ano na siya kahit papaano. Then, mabuti na lang eh, wala ganong pasok dahil sa bagyo. Charot lang. <laughs> May ganun eh, no? Kasi mahirap din kasi na ano, absent, laging naka-absent siya. Maiiwanan baga sa lesson nila. Pero wala man tayong magagawa kasi alam nyo naman na nakakahawa din yung ganitong ano. So, kailangan talagang mag-dry talaga siya bago siya pwedeng pumasok sa eskwelahan. So, ayun. Papagaling naman na lahat so far. So, and then, meron pa rin siya mga time na nangangati, pero hindi naman siya nagtatagal. Saglit lang din. Yun, pinapainom ko lang siya ng cetirizine. Tapos, nawawala naman. So, ganun lang siya kasi nga siya pagaling na. So, ayun lang po. Thank you for watching.